Ilang araw din siyang hinanap hanggang may naamoy sila mula sa ilog. Doon siya nakita, tinakpan ng bato at dahon. Ayon sa matatanda, may mga palatandaang nilabanan niya ito. Simula noon, tahimik na ang bundok. Maliban na lang tuwing dapit hapon, kapag nagsisimulang bumuhos ang ulan. May babaeng nakikita sa trail. Mahaba ang buhok, nakaputi, at may bulaklak sa tenga. "Dito ang daan, mas mabilis dito," sabi raw nito. Kapag sinundan ng lalaki, hindi na nakikita pa. Sa bawat pagpatak ng ulan, may naririnig ang mga tao mula sa gubat. Sabi nila, si Lira yun. Hindi na siya ang dating tour guide, kundi ang multo, diwata ng Bahile. Isang kaluluwang naghihiganti sa mga lalaking gumamit, nanakit, at nagtago ng katotohanan. Kaya kung may narinig kang tinig ng babae sa Mount Bahile, huwag kang lalapit. Baka akala mo diwata. Pero siya pala, si Lira, ang babaeng pinagkaitan ng hustisya.